Gabi para sa bilog-bilog. Oh, grabe, my gosh. Ara, oh, may mga gabi. Gabi na, damo-damo. Para sa bilog-bilog namin na sahog. Nagluluto sila ng mga ganon. So, yung mga girls daw na group magluluto ng bilog-bilog. Ang mga boys, linupak daw ang lutuin nila na saging. Ay, dami, oh. Ha? Oh, ito na.
Gani, gagana sa naman namin.
Ganun talaga. Yung akala mo bakasyon yung pupunta mo sa Negros, tas ano, di gabi ako lang pala ng buko. <laughs> Oh, sayang. Ano yan, Mami Lord? Wow, ang sarap.
Ang sarap ng
<laughs> Sinugba nga tuyo kag. Wow. So sarap.
Ano pa ba?
Wow!
Gusto niyo magkuha kami
Food check.
Kaya hindi ko sa Uy, kakanta na, happy birthday to you.
Birthday to you.
Kasi na birthday.
Tuyo.
Pakyo na namin, pakyo.
Sanayan si John Rel. Sanayan si John Rel.
Ubos. Ubos. Pati pang tubos, oh. Fresh buko. Fresh buko yan. Wala pa yung 2 oras na napitas. Wala, General, ah. Grabe kain dyan. Sarap kain, General, dito. Saan bundok ka magaling? Saan tsinelas mo, Madam Ami? Diyos mio. Si nanay, oh, nagbitbit pa kasi ng rice probinsya. Ayan, matigpas na kami ng saging dito. Ganito magtigpas ng saging, yan. Hala, kaluluoy pala ng saging. Pala na talagang ganyanin. Akala ko pupunta ka sa itaas para putulin, pati pala katawan. Diyos ko po.
Ay, gala kawawa.
Hala, yung kuryente. Kuya, yung kuryente.
Di naman, ano yan? Kay dahon malang na.
Ay, salamat. O, di ba? Wow. Wow.
Oh, kami nagkadto, wala saging.
Ala, grabe. Ay, grabe.
Ano na namin, kangkong niya, oh. Kamay.
Itlog ka na naman dyan. Saging yung hawak mo. <laughs>
Saging lang yan.
Natawa yung mama. Saging yung hawak mo. Itlog yung sinasabi mo. Ano ka ba? <laughs> Natawa yung mama.
Tiruwing na! Ang gumawa ng bahay namin lahat.
Ah.
Andyan. Oh, sana di ba ang papa? Dito lang sa maluto, bi ah.
Uy, may ubod na yun.
Ubod man.
Ay, hindi yan yan.
Naubod na niya.
Ah, akala ko ubod yan.
Nang
Kita mo na oh. Hindi na kami pumasok doon kay ingay-ingay na.
Day!
Oh.
Uy, mabali!
Damo, on tag mahulog ko di karon be.
Gugulatin ko yung kapatid ko, dali lang. Kay maingay. Magugulatin yan eh. Mali-mali ba? Hindi. Kaya sa mahulog. Sa mahulog. Oh, te. Kita ko na. <laughs>
Ginakailutoon man dyan. Ah, kalago sa aton aga pa kigang ka di karon ni Baning.
Ala.
Bibi. Ginadulsi. Natubig bala ka. Ay, sa tay.
Sorry for good morning.
Ay, sa tatay. Deg, mali-mali.
Mahulog ko. <laughs> Ayan. Si saging na dala ante ko.
Ay, kisaya kawali ka
Yung sa kawali at saka kamyas. Oo, wala. Para kaming tren, no? Galing kami sa tatay ko.
Kaya sinabi ni Jaja, pag ulan hindi ka makalagad ba sa balay ni. Kay galunang.
<laughs> Ayan, kanina dala namin saging, isang bilig. Ano tawag ng bilig? Ngayon, isang bulig.
Bulig.
O ngayon, dala namin itak na malaki. O, saan kaya pupunta tong mga ispading daw yan? Saan kaya pupunta tong mga ali na ito? Dayo lang kayo dito, huwag kayong matapang. <laughs>
Nami lang niya, okay nga ah. Exercise ni.
Puro katubuhan ah.
Walking, walking, tapos eh. Wala ka di makita nga ni.
Wala ka makita, di ba laya siya?
Makuha kami tubo.
Puro gingaw na. Duda nga naman ni Bongge. Amo ni gali kay bibi ni.
Sagad-sagad ba?
Sa ino ni. Di pa laba ko ba kung kabalo ko.
Ah, ba na yung mga katubuhan ah.
Oo,
<laughs> Ala, sige, si nanay.
Ibutang mo lang na dahil sa luwang ang hilamon da oo.
Nay, wag ka nang magtulong dyan, hayaan mo sila.
Pakyaw kami, bibi, ha?
<laughs> Wari ikaw ang kaba.
Pakyaw ni Pakyaw.
<laughs> Pakyaw to.
Pakyaw. Dalian niya, kadugay. Kadugay, way ka mo sweldo.
<laughs>
Di ka mo swelduhan, ha?
Ala na nga nagdamo ang mga lilintian. <laughs>
O, Junior na magagbas ka dito. Why ka gikaron sweldo?
Ah, yan, buhay probinsya. Ayan, pagkatapos namin manguha ng saging dun sa kapitbahay ni Papang. Ito na naman kami, ayan. Nanguha kami ng malunggay, may tubo, ayan, may papaya, may saluyot. Na, dito na kay Papang may takway pa. Ayan ang aming tagaluto ngayon. Oh. Ito rin ang hingin ulam namin ngayon. Nakaw-nakaw lang sa kapitbahay. <laughs>
Nami. <laughs> Nami tubo.
<laughs> Kaya ano mo, video mo, lami to mo. Sige na.
Ayan na nga, Nay.
Ano?
Lami to mo. Ayan.
Nami tubo. Bakit mo kulay pula?
Oh, wala ka. Sabihin mo, wala ka muna, may ari kami di.
May sukal po ata yata.
Sabi mo, may ara ka muna.
Hmm?
May sukal ata eh.
Kami sa day? Asukal to.
Sarap.
Sarap.
Kami.
Nami tubo Ilonggo.
<laughs>
<laughs>
Almusal namin to, alas 8 pa lang sa aga.
Nami to mo sa mga Ilongga.